Hi mga kabudget! Welcome back to the channel kung saan matututo tayong iwas utang, iwas stress at iwas gasto sa mga bagay na hindi naman kailangan. Sa vlog na to, pag-uusapan natin ang sampung bagay na dapat iwasan para hindi umasa sa utang na hindi mo naman talaga ginagawa. Ready na ba kayo para mas matalinong paghawak ng pera? Let's go! Narito ang dapat iwasan para hindi umasa sa utang na hindi mo ginagawa. Mga common na pagkakamali o gawiin na dapat iwasan para hindi mapilitang umutang sa hindi inaasahan pagkakataon. Number one, walang emergency fund. Kapag walang ipon para sa biglaang gastusin tulad ng pagkakasakit o pagkasira ng gamit, napipilitang umutang. Number two, gastos agad kahit walang budget. Impulsive buying o pagbili ng hindi pinag-isipan ay isa sa mga pinakamabilis na daan sa pagkakautang. Number three, hindi inaayos ang monthly budget. Kung walang malinaw na budget, kung walang malinaw na budget, hindi mo namamalayan na sobra na pala ang gastos mo kumpara sa kita. Number four, lifestyle inflation. Yung umaangat ang kita mo, umaangat din ang gastos mo. Halimbawa, tumaas ang sahod pero biglang nag-upgrade ka ng gadget, kainan o travel kahit di pa naman kailangan. Number five, pagkakaroon ng maraming wants na pinipilit maging needs. Hindi lahat ng gusto ay kailangan. Kapag pinipilit makuha lahat, utang ang bagsak. Number six, hindi pagbabayad ng utang sa tamang oras. Tumataas ang interes, mas lalong lumalaki ang utang, lalo na sa credit cards. Number seven, hindi pag-iwas sa mga sales o promo kahit walang budget. Like for example, buy now, regret later mentality. Kahit nakasale, kung hindi kailangan, gastos pa rin yan. Number eight, pagkakautang para sa luho o porma. Huwag umutang para lang makasabay sa uso o makapag-post sa social media. Nine, walang long-term financial goals. Kapag hindi malinaw kung saan ka patutungo, financially, madalas kang maligaw sa maling desisyon. Number ten, hindi pag-aaral ng financial literacy. Kung hindi mo naiintindihan kung paano gumagana ang pera, madaling mapasubo sa hindi kinakailangang utang. Maraming salamat po sa panonood at sana'y may natutunan kayo sa ating talakayan ngayon. Tandaan po natin ang maayos na pamamahala ng pera ay susi sa isang magaan at mas matiwasay na buhay. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Hanggang sa susunod na video, maging wais at responsable sa pananalapi. Ingat po kayo at nagbabalik po muli si Cheryl. Bye!